Naglalaro niyo.
Hindi, ano lang kulay.
Alin ba?
Sinisigurado ang bawat isdang bibilhin.
Ayun.
Kabisado na ang kalakaran sa merkado.
Malabon siguro yan.
Siya na mamimili hanggang magtanghali.
May tubig.
Lalo't ang daming espesyal na pangangailangan.
Kinakain ng tadyo.
Mga pangailangan niya. Ano, kung saan-saan po ako
Hi guys, so get unready with me na para matulog na mga ate dahil ano oras na at may laro pa tayo bukas. So ate, story time na medyo maliit, na medyo konti, na medyo short, parang kenemero. So mga ate, bumibili kami ng ano,
Agad na ipinaskil ni Mary Ann ang litrato nina Mary Jane.
hanggat bumibili kami ng milk tea mga ate, kilala sa kaibigan namin at alam kong kakilala niya yon mga ate. At nagpa-picture siya. Pogi ng lalaki na yun ate. So, napitan siya ng mga bakla. Yung mga bakla sa daanan, naghaharut-harutan na naman. So, by the way, nagamit natin makeup remover, eto. Ito yung in-unboxing ko, kaso dinelete ko rin yung video kasi medyo hindi maayos mga ate.
Papa
So mga ate, hindi ko alam kung mag-vlog ako bukas kasi baka may laro kami sa Malabon or dyan lang sa may Pritil ako. Magiging malalakas talaga talaga sila. Talaga talaga. Oh. Kaso sa second account ko naman, lalagay ko na account ko mga ate.
Anong balik mo sa may purpose mo?
Masakit? Ay.
Ganap pa naman ganun kay Daddy.
Masakit.
Buti naglalaki.
Masakit ate, namula yung mata ko.
Kung gusto mo siya ibalik, kailangan mahanap mo kami. Kapag nagtagumpay ka,
Ang sakit, pumasok yung makeup remover sa mata ko. So kung nabulag man ako mga ate, huwag akong kalimutan suportahan. Diyan ko na lang lalagay yung second account ko. Maghihilamos lang ako at babalik ako. So mga ate, tapos na ako maghilamos at muntik pa tayo mabulag kaganina.
Si Oday andun. Ha?
Pa tayo kaganina pumasok sa mata ko at doy.
Ha? Sige, sige.
Nahilam talaga ako, nakakaloka. So mga ate, dito ko na tatapusin itong mga video na to. Kung nagustuhan nyo, don't forget to follow me. And follow nyo rin yung sa akong account. Nandiyan na sa comment section lalagay ko. So thank you for watching. By the way, abangan nyo yung vlog ko sa papunta doon sa laro namin. Mga ate, baka i-vlog ko yun dahil wala na akong makontent sa buhay ko.
Tatakbo to eh.
Sino?
So, go!
Si S B.
Thank you mga ate!
S B.
Bye!